Be, saan ka pupunta?
Aalis na ako. Lalayasan na kita. Sawang-sawa na ako sa ugali mo.
Huwag ka nang umalis. Pag umalis ka, sino na magluluto sa akin?
E di magpa-deliver ka.
Sino na maglalaba ng mga damit ko?
Magpa-laundry ka. Aalis na ako.
Pag umalis ka, wala na akong gwapong asawa.
Parang tanga to. Hindi na nga, hindi na ako aalis.
Uhan, bakit ang tagal mo nakauwi? Kanina pa ako nag-antay sa'yo. Nagugutom na ako eh.
Pasensya ka na, Han. Pinagkaguluhan kasi ako ng mga babae sa labas eh.
Bakit ka naman pinagkakaguluhan?
Lahat kasi ng babae na nasalubong ko sa labas, nakatingin sa akin. Ang laki daw kasi ng bukol ng harapan ko.
Oh? Tapos ano sabi nila?
Biro mo, niyaya ako ng mga babae sa labas, one night stand lang. Ang malupit pa doon, ako pa yung babayaran nila. Alam nila na sulit na yung ibabayad nila sa akin. Grabe talaga. Pinagkakaguluhan ako sa labas. Ang lupit talaga ng fighting spirit ko.
Ay sus, nagyabang ka na naman. Hindi ba nila alam na lugi sila sa'yo?
Grabe ka naman, paano sila maging lugi? Sila pa nga mismo nagsabi na sulit na sulit daw sila sa akin.
Ay, hindi ba nila alam na itlog lang yung bumubukol sa'yo?
Huwag ka naman ganyan.
Ate, ano Tagalog ng good morning?
Magandang umaga.
Wow, galing. Yung I love you.
Hindi kita mahal.
Babe, may problema tayo.
Oh,
Buntis ako.
Paano nangyari yun? Eh, nagkukondom ako ah.
Oo nga, pero si kumpare hindi eh.
Kuya, kung magiging boyfriend ba kita, safe kaya ako?
Hindi siguro. Baka masaktan ka.
Bakit naman ako masasaktan?
Kasi ano eh, nakakahiya baka may makarinig.
Bulong mo na lang.
Malaki kasi ang junjun ko.
Alam mo, kung ako ang jowa mo, sweet ako. Susubuan kita araw at gabi.
Pare, naniniwala ka ba na nakakalabo ng mata yung madalas na panonood ng bold? Nako. Alam mo, nandito ako sa kabila, pare. Pare, huwag ka maniwala dun.
Bakit ang aga mong umuwi? 8 oras yung trabaho doon sa pabrika ni kumpare. Pagagalitan tayo niyan, umuwi ka ng maaga.
Trabaho? Eh, wala nga akong ginawa dun eh.
So wala ka sweldo kasi wala kang ginawa eh.
Binigyan niya ako ng 2,000.
Eh bakit ka binigyan ng 2,000? Eh wala kang ginawa. Tsaka minimum lang ang sweldo. Bakit 2,000 binigay sa'yo?
Ewan ko ba, sobrang bait ng kumpare mo.
Paano mo nasabing mabait?
Kasi pinatulog lang niya ako sa kwarto niya. Pagising ko, binigyan niya na ako ng 2,000. Sobrang bait niya, di ba?
Ay oo, sobrang bait talaga nun. Siguro nahiya lang yun na patrabahuin ka. Kasi kumpare,
Kaso may tulo lang yung kwarto niya.
paano mo nasabing tumulo yung bahay niya? Eh wala namang ulan. Tsaka isa pa, ang ganda ng bahay nun, concrete ang bahay nun. Paano mo nasabing tumulo yung bahay nila?
Kasi pagising ko, basang-basa yung dito ko eh.
Pwede mo naman ako tikman. Basta imagination mo lang.
Muna ako.
Saan ka pupunta?
Diyan lang.
Ay, hindi. Halika, mag-usap muna tayo.
Bakit?
May napapansin kasi ako sa'yo eh.
Ano?
Naaalala mo, nung naliligaw ka pa sa akin, ano pasalubong mo sa akin lagi?
Oo.
Pag galing ka trabaho?
Starbucks.
Ano?
Starbucks.
Starbucks, di ba? Starbucks. Eh, nung sinagot na kita? Ano? Ha?
Kape din naman yan ah.
Kopi ko. Kopi ko na lang. Alam mo masakit doon? Nakabundle na nga. Yung dinadampot mo, twin pack pa. Ha? Twin
Kuya, kumakain ka ba ng sili?
Oo. Bakit?
Kaya pala ang anghang ng mukha mo.
Bakit ba kapag hindi ka pinuri, sobrang galit na galit ka? Kahit hindi naman totoo, gusto mo pinupuri ka.
Hindi totoo yan. Katunayan nga, madalas ako pinipintasan. Hindi naman ako nagagalit.
Pinintasan ka? Na ano? Napango ka? Maliit ang dibdib mo? Tsaka parang araw-araw ka hindi naliligo? Ganun ba sinabi nila sa'yo?
Magsalita ka pa! Magkandalit-silit buhay natin dito! Nakita mo na, sinasabi mo pa.
Ga, mukaon kag tilapia? Aw, oo, good. Ug naa. Aw, kun mauna, tana. Asa man ta? Sa merkado? Dili, oy. Asa man di ay? Sa kusina? Ay, di pod. Kaya asa man di ay? Aw, asa pa man di ay? Sa kwarto. Doon na day tilapia sa kwarto. Duna, oy. Napagod naman gani.
Gabi-gabi ka na lang late umuwi. Nagsasawa na ako sa'yo. Buti pa, maghiwalay na tayo.
Ah, hahamunin mo ako ng hiwalayan? Sige! Hiwalay tayo. Bibi, kanino ka sasama?
Kay Mama!
Clyde, kanino ka sasama?
Kay Mama!
Aubrey, kanino ka sasama?
Kay Mama!
Sige! Sama-sama tayo kay Mama!
Ay, sa akin ka din pala sasama.
Pag nagmahal kayo, piliin niyo yung matigas ang ulo.
Talaga ba? Matigas nga. Malnourished naman. Tapos yung itlog, bugok pa.
Mahal.
Oh, bakit?
Kung sakali ba pag nawala ako, pag namatay ako, mag-aasawa ka pa ba uli?
Oo naman, siyempre. Kailangan ko din yun, ano?
Bakit? Hindi mo ba ako mahal?
Eh, kung sa mahal, eh, mahal naman kita. Pero, siyempre, kailangan ko rin naman tumikim ng tuli.
Nakakapagod na kaya maging miserable.
Kinain mo? Masarap ba?
Bakit?
Masarap ba? Sumagot ka!
Oo.
Wala lang. Tatanong lang.
Baliw.
Mga kaibigan, alam nyo ba na hindi ang balat ng lechon ang nakaka-high blood? Oh, good news ha? Ah, ayos.
Eh, ano?
Ha?
Ano?
Buto.
Ha?
Buto ng lechon na nakaka-high blood.
Buto?
Oo.
Pambihira ka pa. Paano nangyari buto yun, tol?
Ako'y naimbitahan sa isang handaan.
Oh.
Pagdating ko, nakita ko yung lechon.
May lechon.
Puro buto na lang.
Ano nangyari sa'yo?
Na-high blood ako to. <laughs>
Ikaw ba yung Romeo? Ikaw ba yung manliligaw ng anak kong si Juliet?
Opo, tito. Ako po.
Eh, mabubuhay mo ba yung anak ko? May trabaho ka ba?
Ah, opo. May trabaho po ako.
Anong trabaho mo?
Ah, seaman po ako, tito.
Ha? Seaman? Juliet, magtimpla ka nga anak ng kape rito para kay Romeo.
Opo, tay. Sandali lang po.
Kumusta naman ang pagsisiman, Romeo? Ah, malaki ba ang kita?
Ah, depende po, tito. Kagaya po ngayon, uso ang habagat. Eh, mahina po ang huli eh. Kuminsan po eh, jakpatan lang po. Ganun lang po talaga ang buhay sa pangingisda.
Anak, huwag ka na magtimpla.
Hulaan kita, ate. Malibog ka.
Gago!
Ate, napakaswerte mo pag ako ang napangasawa mo. Dahil wala akong pakialam sa pera.
Wow, gusto ko yan. Ibig sabihin sa tuwing sahod mo, bibigay mo sa akin yung pera?
Hindi. Dahil ikaw ang magtatrabaho.
May narinig akong mga usap-usapan sa labas. Pag wala daw ako dito sa bahay, pumupunta dito si kumpare.
Wala ah. Nagpapaniwala ka naman sa mga chismis.
Siguro may milagrong nangyayari dito.
Ano ibig sabihin ng milagro?
Ang ibig sabihin ng milagro, imposibleng mangyayari pero nangyayari talaga. Pero hindi sinasadya.
Ay, wala namang milagro.
Kung walang milagro, bakit pumunta dito si kumpare?
May ginawa si kumpare pero sigurado ako na hindi milagro.
Ay mabuti kung ganun. Ano palang ginawa niya dito?
Tinanggal lang naman niya yung bra ko.
Sabi ko na may milagro nangyari talaga eh.
Di ba nga, sabi mo, pagka milagro, hindi sinasadya, pero nangyayari.
Oo.
Sinadya niya yun eh, kaya hindi milagro yun. Sobrang concerned pa nga ni kumpare sa'yo eh, at ayaw niyang magagalit ka.
Concern? Concern pa ba sa lagay na yon? At paano mo nasabi na ayaw niya na magagalit ako?
Sabi niya, huwag ko daw sabihin sa'yo nangyari, para hindi ka daw magagalit. Sobrang bait niya, no?
Apa!
O anak, bakit na naman?
May tatanong po ako.
Ano na naman yon?
Sino mas mahal mo, ako or si Mama?
Eh bakit natanong mo yan?
Wala lang.
Eh siyempre naman ikaw. Love na love nga kita eh.
Ah, kaya pala sa tuwing gabi. Kinukumutan mo ako. Si Mama naman hinubaran mo.
Cordapio! Cordapio! Nakabili na kami ng bagong motor at saka rep.
Ano ngayon?
Eh, wala lang. Pinapaalam ko lang sa inyo kasi nagagalit kayo pag umaasenso kami.
Hindi punggol ka.
Mga babae na dapat ingatan. Matapang. Selosa. Masungit. Higit sa lahat, palakain.
Sabi nila, kapag nausog daw ang isang tao, lawayan daw sa noo. Paano naman kung si Junjun ang nausog, saan siya lalawayan?
Kung ihahalin tulad mo ang utak mo sa isang bagay, ano ito?
Wallet ko.
Bakit? Bakit wallet?
Wala kasing laman.
Hoy, Dad. May nakita ako doon sa messenger mo, nag-message ng babae ah. Nakahubuhubad kayong dalawa sa loob ng hotel. Magkayakap, naka-selfie, naka-smile. Tuwang-tuwa pa yung mukha mo. Ngayon mo sabihin sa akin, hindi mo kabit yun, ha? May ebidensya na.
Hindi ko kabit yun.
Ah, bakit?
AI yun.
Kung ang Ingles ng hari ay king at ang Ingles ng singsing ay ring, ano naman ang Ingles ng singsing at tatlong hari?
Aring king king king?
Uy, piliin mo yung taong gusto ka.
Ha? Ang dami nila.